Ay no mga kalingap, magandang araw po sa ating lahat. Magandang gabi, magandang uh, uh, umaga. Ayun mga kalingap, at kung bago lang ho kayo sa ating channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawang mga video. At uh, ngayon po mga kalingap, uh, namili po tayo ng uh, grocery ano. So uh, nagbago po yung isip ko mga kalingap, kasi naalala ko po si si Lolo Mario po ano, kung natandaan mo yung uh, nag, namama ko lang yung nakuha ko nung isang kat, tatlong araw na. Naalala ko pala po siya ano, na wala siyang pagkain ano po mga kalingap. Uh, siyempre uh, doon na muna natin ibibigay yung nai, nabili ko pong grocery ano, para meron na siyang pagkain. So ngayon mga kalingap, babalikan ho natin siya para maibigay muna natin sa kanya yung binili po natin na grocery. Kasi uh, mag-i-scout po sana ako ngayon itong nabili kong uh, grocery, kaunting grocery ibibigay ko po sana sa uh, maswerteng makikita ko ngayon na uh, ngayong araw na ito ano. Pero nagbago po yung isip ko. Habang nagta-travel po tayo ay naisip ko si naalala ko si uh, Lolo Mario na uh, sa kanya ko muna ito ibibigay para meron ho siyang pang-alalay sa kanyang uh, uh, pang-araw-araw. Ano po? Kasi wala na po siyang kakayanan na maghanap buhay. Ano po mga kalingap? So ngayon po mga kalingap, samahan niyo ako para puntahan ho natin siya. Ayan po.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan po mga kalingap. So, uh, ay, nandun, wala ho talagang, andito na po tayo sa kanyang bahay, sa kanyang uh, dating pwesto. Ayan. Hmm. Hello po tay.
Ha?
Mario, ano po? Ayan, bumalik po ulit ako ano kasi naalala kita. Ano po talagang diyan na kayo titira sa kuan? Sa paghahanap ninyo ng ano naman po yan, gabi?
Oo.
Ano, ano po, kumusta, nag-almusal na kayo?
Magkape lang.
Ah, nagkape lang ho kayo. Bakit wala na naman kayong naubos na yung binigay ko sa iyo nung tatlong araw na?
Eh, meron ako dyan, may sinaing ako. Pero hindi pa ako nakain.
May sinain ko po. Kaya lang wala kang ulam.
Kuyan,
Hmm.
Binigyan ako konting gulay na lang ka dyan sa kabila.
Ano ko po, kumusta na yung pakiramdam nyo?
Ay, ka, kahit nga masama pa ang pakiramdam ay pinipilit ko, ito lang.
Ayun.
Pambiling kwan.
Tama-tama po tayo, ano, nag, ano po, doon po tayo kasi mainit. Huwag na, ta, tama na muna po yung kuan, oh, yung hanap ninyo ng, ayun kasi may mga gabi nga pala dito.
Oh.
Ayun. Ayan po, ano pong gagawin nyo dyan sa gabi nyo, tay?
Natalian ko muna at papabili ko.
Ay, ibibinta nyo. Ayan po mga kalingap, oh.
Ibibinta ko.
Yung kanya pong na, kuan, kung ano-ano na lang po yung, nasa ilang tali naman po yan? Mga ilang tali yan?
Kulang pa nga yan. Siguro ito mga baintihin lang. Hmm. Kaya baintihin lang yan.
Oh, sandali, ano. Nasa magkano po yan? Dalo, ba, mga twenty piece.
Dalawang tali lang yan.
Mm. Ano naman po ang mabibili niyan?
Eh, kahit sampung pisong kanin. Pero may sinaing ako dyan.
Mm, meron ka pong, uh, ano po ba?
Mabili na lang ako ng gulay.
Ano po yung binibigay, binigay ko sa iyo nung kuwan? Binili mo rin ng, ayun.
Binili kong bigas. Halos sunudan baga tayo dyan ng paglabas ninyo.
Ah, bumili, oo, noong paglabas ko noon, lum, lumabas ka na rin.
Punta ako sa tindahan.
Ayun po. Kasi po tay, ano, ngayong araw sana ay mag-i-scout ako, maghanap ako ng mga ibang matutulungan, ano. Nag, nag-grocery po ako ng kaunti, ano, para sana sa maswerte na naman na makukuha natin na mabibigyan ko ng ng grocery po, ano. Pero naalala po kita na kailangan sa'yo ko muna ibibigay yung grocery na pinamili ko.
Oh.
Ayan po tayo, tama-tama po. May meron tayong, ayan. Ayan po tay, tanggapin mo muna po itong grocery, ano.
Hmm.
Uh, may meron po dyan na kape, ayan po, kape, tapos may noodles ka na.
Salamat.
Pero sana tay, may tinapay ka pa po dyan at saka bigas na rin.
Hmm.
Ayan sana ay pambigay ko sa makukuha ko, pero naalala kita, sabi ko, sa'yo ko muna ibibigay. Kasi po tay, araw-araw ako naghahanap po ng mga matutulungan, ano. At uh, siguro po para sa iyo, ano, yung hintay na lang po muna tayo kung ano yung magiging aksyon sa dito po sa atin, ano, sa pabahay, uh, dito sa bahay mo, ano po.
Hmm.
At uh, sana po ay meron po makakita sa uh, mga video natin, ano, at uh, sana matulungan din kayo, ano tay. Hmm. So ngayon po, ano pong gagawin mo diyan sa kung ano yan, magtitinda pa ka?
Bibinta ko pa yan.
Hmm.
Dadagdagan ko pa.
Hmm po, ano.
Para madami-dami. Mga dalawang tali lang yan ay.
Hmm.
Ay doon sa dinadalhan ko niyan, mga limang tali. At ginugulay nila, pambinta.
Ayun. Hmm. Kailangan po tayo mag, uh, magsipag din po, ano, para may meron kang
Hmm. Wala man matrabahuhan na dito. Sa construction, mahirap na din.
mm, So, tay, anong masasabi mo po sa uh, ano masasabi mo diyan sa natanggap nyo na
Dito, nagpapasalamat ako sa lahat ng bagay na binibigay ninyo sa amin. At
mm,
parang yung karamihan bagang tinutulungan ay may biyaya din na darating.
mm, po. Uh, sa ngayon po ang uh, ang talagang nararamdaman ko yung tumulong po talaga sa mga katulad nyo ano. Yun talaga po ang uh, mission ko, yung tumulong po sa mga uh, nangangailangan.
Hmm.
At uh, yun nga po, medyo nahinto lang tayo dito dahil uh, napunta tayo sa bakasyon ano, kaya uh, so naririnig mo ako, tay? Uh, hmm. So ngayon po uh, magbibinta kayo. Ibibinta nyo yung gabi.
Hmm.
Ayan. Ayan po mga kalingap si tatay. Uh, ngayon po naabutan nga natin na uh, ko na po ano mag uh, ay twelve na pala. Kung makita nyo mga kalingap ito oh. Uh, mag twelve thirty na ho, ay nandyan pa rin ho siya sa uh, paghahanap po ng mga ma maititinda niya ano. At kasi nga po sabi niya kapag hindi siya maghanap ng ganito, wala po siyang uh, pagkain. Kaya mga kalingap, ito po nabisita natin siya para mabigyan po natin ng uh, kaunting grocery po ano. Kahit alam nyo mga kalingap, kahit uh, alam nyo naman yung grocery ho ngayon ay talagang medyo mahal na po ano. At may dinala natin siya ng bigas. Uh, ayan, binil, nilagyan po natin ng uh, bigas, uh, noodles at saka yung ka kape, may kape na po siya at saka yung uh, bigas ano po. Uh, hindi rin po mga kalingap basta-basta yung bibili po ng ganyan, lalo na po ngayon ano, sobra po ang mahal ng bigas. Kaya ho, yung iba dito hindi na ho makapamili ng mga bigas ano, talagang sobra ngayon. Kung wala ka hong uh, makikita o uh, kinukunan ng mga pambili po ano, talagang mahihirapan ho kayo. Kaya ayan po mga kalingap. Ayan, tanungin pa po natin ulit si tatay sa mga anong masasabi niya sa atin. Ay, ayan po, oh, alas dose trenta na po, nandito pa rin siya. Tay, ano pong masasabi mo sa mga nanonood sa atin, Tay?
Masabi ko, kung halimbawa man na mayroong tutulungan, eh di tutulungan.
Mm. Sa mga kuan po, sa mga nanonood sa atin na uh, shout out ka po, baka meron kang gustong ipa, ano po yung gusto niyo? Halimbawa po ano, may nagtanong sa mga uh, nanonood sa atin, tanungin ka tay, ano po yung gusto nyong uh, regalo, ano yung gustong itulong para sa inyo tay?
Yung kaya lang.
Kaya lang po.
Yung kaya lang.
Mm.
Halimbawa, maghiling man ako ng hindi kaya, di, paano din naman yun.
Ayan. Halimbawa, halimbawa po, ano naman po yung uh, uh, gusto ninyo na tulong para sa inyo?
Gusto ko maayos lang yung kuwan ko dyan, o higaan at nung isang gabi, hindi ako nakatulog, nagtuturulo.
Uh, higaan. Mm-mm. Ay, gusto nyo lang ho na ipaayos yung uh, higaan ninyo.
Maulan baga. Hmm.
Ayan. Ayun ho mga kalingap, uh, yun nga po, may kahilingan po si tatay na mapaayos lang po yung uh, kanyang bahay. At uh, ayan po mga kalingap, samahan nyo ako at pupuntahan ho natin yung kanyang tinutulugan. Ayun ho mga kalingap, uh, pasukin po natin yung kanyang bahay ulit, ano po. Ayan ho.
Ayun eh.
Ayan po mga kalingap yung kanyang bahay.
Ito, may kanin pa nga ako.
Ayan. Ayan, uh, namnamin nyo mga kalingap yung uh, bahay ni tatay. At yung may, yung kuwan po ay mga tumutulang, tumutulo po ano. May dalawang uh, yero lang na butas-butas na rin ho. Ayan. Ayan po ang buhay dito ni tatay. Hindi na po siya makapagtrabaho masyado dahil nga medyo meron din po siya nararamdaman ano. At uh, ayan nga po mga kalingap po.
Yan, turulo na ito. Basta nga yan. Naibilad at yan ang naibilad ko.
Ayan. Mm-mm.
Basa-basa din yan. Naibilad ko kanina.
Mm-mm. Ayan po mga kalingap, sana po ano, sa lahat ng mga gustong tumulong kay Tatay Mario po ano, ay open po ang ating uh, uh, channel ano po, para maipabot sa kanya kung ano man po yung gusto nyong ipamigay, ibigay. Ayan po, uh, uh, dito lang po siya nahiga, dito lang siya nakahiga mga kalingap. Ayan. O sige na po tay, sige. Salamat. Okay po tay, okay na. Ayun.
Ay no mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video para kay Tatay Mario ano po. At sana po sa lahat na maka, makapanood nitong uh, aking video, sana po mga kalingap, uh, paki-like and share naman po at uh, sana wag natin i- i-skip po yung mga ads at uh, yun po ang nakakatulong sa ating channel ano po, para marami po tayong mga uh, uh, senior citizens, lalo na mga naghihirap na mga kababayan natin. Ayan po, uh, at wag ho natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang Ate Edna Vlog at uh, Dodong Roel, Kalingap Awi at ang inyo pong lingkod Marios Vlog po. Sana po wag natin kalimutang suportahan dahil ito po ay yung ating uh, gawain sa araw-araw na makatulong. Ayan po, marami pong salamat sa lahat mga kalingap. Ayan, bye-bye.